Ito nga si Marcoleta.
Uh, Professor, bakit mabigat na paglabag ang hindi tapat na pagdedeklara ng Statement of Contributions and Expenditures o S O S E, lalo na dito sa kaso ni Senator Marcoleta?
Nako.
Ang mabilis na sagot diyan ay may karampatang parusa ito ng permanent disqualification from office bukod pa sa posibilidad ng pagkakakulong mula isang taon hanggang anim na taon. Kaya napakaseryoso nito. Siyempre, bukod sa i-final namin sa COMELEC, uh, nagsampa rin kami ng reklamo sa Ombudsman. Ito naman ay hinggil sa perjury o pagsisinungaling sapagkat inaasahan natin lahat ng mga
So actually mga kababayan, doble pala ang ano ang kakaharapin ni Marcoleta dito. Merong sa Ombudsman, merong sa COMELEC. At itong mga abogadong nagsampa ng complaint kay Marcoleta, mga ano to eh, di Campanilla to eh. 'Di ba? Mga abogado di Campanilla to, hindi talaga nila tatantanan to si Marcoleta dito, mga kababayan. Mark my word, hindi to bibitawan ito mga abogado di Campanilla na to si Marcoleta hanggat hindi to nakukulong. Maniwala kayo sa akin, mga kababayan. No? Alam nyo, kay Marcoleta, dapat hindi na to siya pumasok sa politika eh. Nagtanim na lang to ng melon sa kanila eh. Di ba? Mm-mm. Nagtanim na lang dapat to ng melon. <clears throat> Di ba? Ay, Diyos ko. Di ba? Magtanim na lang dapat siya ng melon. <clears throat> Tama po, Sir Henry Nunez. Di ba? Mm-mm. Huling-huli kasi, kasinungalingan niya, sabi ni Chupaeng. Mayabang kasi, sabi ni Ma'am Ginger T. Ay, nako. Di ba? Mm. At ito pa, mga kababayan, yung isa, si Bong Revilla. Ah? Si Bong Revilla ngayon, mga kababayan, nanawagan ng ah, dasal. Bakit? <laughs> Bakit si sina, dating Senator Bong Revilla nanawagan ng dasal? Nama, may namatay ba sa kanila? Ah? Sino po namatay kamag-anak ni Senator Bong Revilla? Kasi nanawagan po siya ng dasal. Anong dasal po ba ang kanyang ano, mga kababayan, panawagan? Oh, ito po yun, oh, mga kababayan. Si dating Senador Bong Revilla, ayan po, ito, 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 pakita ko sa inyo, mga kababayan, ay nanawagan po ng dasal. Saan ba yun? Nawala. Oh, ito po. Oh. Please pray for me and my family. According kay Bong Revilla dito sa post no ng uh, anong Facebook page to?
News five, ayan, ng T V five, mga kababayan, or News five. Nakalagay dito, humiling ng panalangin sa pamamagitan ng isang Facebook post si dating Senador Bong Revilla para sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya. Isa ang dating senador sa mga uh, personalidad na nadadawit ngayon sa flood control scandal. Kasama siya sa inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure or I C I na kasuhan. Kinumpirma rin ng Department of Justice na isinama na si Revilla sa dating kongresistang si Zaldy Co bilang respondent sa mga reklamo kaugnay sa Ghost Flood Control Project sa Bulacan. So, mga kababayan, ganito ba ang ang ano, ganito ba ang gagawin ng mga politician kapag ka may kaso na kapag huhulihin, aarestuhin ay hihingi ng dasal? Hindi po dasal ang kailangan. Katulad kay Harry Roque, nung kung saan siya ay aarestuhin, siya ay huhulihin, no? Kasi naka-block na ang kanyang passport. So, humiling ng dasal. Hindi po dasal ang hiling ninyo. Ang hilingin ninyo ay <clears throat> maging invisible kayo. Di ba? Ganyan ba yon? Nung nagnakaw kayo, yung gumawa kayo ng katiwalian, iniisip nyo ba na may Panginoon? Parang si Digong lang. Noong si Digong ay nasa power pa, malakas pa, kitoy-kituyin nga daw niya yung mga kalaban, no? Sinabi pa niya, your God is a stupid God. Tapos ngayon, nandun na sa loob, hindi na halos makahinga, ya, kulang na sa lulo, sasabihin na agad, kailangan ng dasal. Kaninong Diyos ba sila manghingi? Kasi pagkakaalam ko, ang Panginoon, hindi po, ya, hindi po tinutolerate ng Panginoon yung mga ganyang gawain, yung mang ano ka, manglinlang ka, magnakaw ka, 'di ba? Yung manglamang ka sa kapwa. Hindi hindi tinutolerate ng Panginoon 'yan. Binibigyan ng leksyon ng Panginoon 'yan, 'di ba? Tama? Amen? Amen, mga kababayan? Ha? Ang Panginoon, kapag alam niyang mali, hindi niya itutolerate 'yan. Bibigyan ka niya ng pagsubok. Ha? Bibigyan ka niya ng uh, parusa. So, nung panahon na maalalakas pa ninyo, nung hindi pa kayo nabisto, yung mga nagnanakaw kayo, naisipan nyo ba na tumawag ng Panginoon bago nyo ibulsa yung mga pera na yan? Tanong ko lang sa mga senador dyan, mga kongresista at kontraktor na mga magnanakaw, mga kurakot, mga politisyan na kurakot. Bakit kadalasan kapag nasangkot kayo sa mga korupsyon at nakakasuhan kayo at meron kayong mga waran, humihiling kayo ng dasal? Dapat naisip nyo rin yan bago kayo nagnakaw na may Panginoon. Dapat nagdasal ka, oh, in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, Amen. Panginoon, nakawin ko po itong one hundred million.
Di ba? Tapos nag-video ka. Oh Lord, in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, Amen. Magnanakaw pa ako ng one hundred million. O tapos i-post mo sa social media. Para in case na mabisto ka, tapos humiling ka ulit ng dasal, at least may rason kami na ipagdasal ka. Bakit? Kasi nung nagnakaw ka, nagdasal ka eh. Diba? Dapat ganun. Hindi yung, alam nyo, estilong bulok yan eh. Yeah? Style bulok yan. Yung porkit aarestuhin ka, porkit makakasuhan ka, hihiling ka ng dasal. Pero yung nagnakaw kayo, tiba-tiba kayo, nakabili kayo ng private plane, nakabili kayo ng mga Rolls Royce na dipayong na kotse, mga sports car, mga luxury cars. Naisipan nyo ba na humiling kayo ng dasal sa taong bayan? Idililihim nyo nga lang yung pagnanakaw ninyo, tapos ngayon nung maaresto kayo, hihiling kayo ng dasal. Diba? Yan ang tanong ko, mga kababayan. Nung, na, nung, nung nagnakaw kayo, mga dipuga, mga lintian kayo, mga pistingyawa kayo, ah? Hindi naman kayo nanghingi sa amin ng dasal na, "Oy Kent, bilang vlogger Kent, ihiling mo ko dasal sa mga nanonood sa'yo <laughs> kasi nagnakaw ako." Wala. Tapos ngayon nung maaaresto kahit nakakasuhan kayo, hihiling kayo ng dasal. Hindi ba kayo tinatamaan ng kidlat? Na? Hindi ba kayo nahihiya? Mga buisit? Ha? Mga magnanakaw na politiko? Hindi ba kayo nahihiya, hihingi kayo ng dasal sa amin? Ano akala nyo sa amin? Santo kayo para dasalan? Ha? Si Digong nga eh. Yeah. Si Digong nga, tinawag niyang bullshit ang God. Tinawag niyang stupid ang God. Oh, ngayon nakulong siya, hihingi siya ng dasal. Kaya ang tanong namin, kaninong Panginoon ba siya hingi ng dasal? Kay Quiboloy, na isa ding manyake sa kulong din? Di ba? Yan ang tanong ko. Dapat ulit ito ah, paalala ko sa mga susunod na magmamuno sa ating bansa sa twenty twenty-eight. Ah? Sana kapag nagnakaw kayo, magdasal po kayo. Tapos i-post yung social media. Sabi, oh, ito po, confidential ko, five billion. Oh, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, Lord. Maraming salamat, Lord. Pasensya na, nagnakaw ako kasi gusto kong yumaman eh. O, i-post mo. At least, sa sunod, kung mabisto kayong nagnakaw kayo, nang, tapos manghingi kayo ng dasal sa amin, may rights kaming pagbigyan kayo. Kasi nagdasal kayo bago kayo nagnakaw eh. Ang hirap, alam niyo sa totoo lang, kayong mga politisyan na magnanakaw, ginawa nyo kaming kasabwat eh. Biruin nyo, magnanakaw kayo, tapos ipagdasal pa namin kayo. Ano yun? Kin- kinukonsinti namin yung pagnanakaw ninyo, idaan na lang namin sa dasal. Putang ina nyo, nagka-mansyon kayo, nagka-Rolls Royce kayo, mga Land Rover, ay, mga, mga Land Cruiser yung mga sasakyan ninyo, mga uh, tawag doon, S U V. Di ba? Mga luxury yung pamumuhay ninyo. Binigyan nyo ba kami? Inambunan nyo ba kami? Wala naman ah. Tapos ngayon nung maaresto kayo, hihiling kayo ng dasal sa amin. Pagpapaluin ko martilyo ulo ninyo, makikita nyo. Pagtutusukin ko, ballpen mata ninyo.
Makakatikim kayo sa akin. Yeah. Yung mga nagnanakaw kayo, sumasakay kayo ng private plane ninyo, tapos pupunta kayo sa ibang bansa, tapos bibili kayo ng mga luxury bags. Yung mga asawa ninyo na kahit may mga bag na, minsan apat na bag yung mga binibitbit dito. Ah, pinagsasaklay-saklay na dito yung mga mamahaling bag. Inambunan nyo ba kami? Binigyan nyo ba kami? Uy, Kent, oh, ito isang libo. Galing ko sa nakaw ito para pag nahuli ako, ipagdasal mo ko, ha? Oh. Wala naman kayong paabiso sa amin. Tapos ngayon, naaarestuhin kayo, hingi kayo ng dasal. Kakapal ang mukha ninyo. Yeah. Huwag kayong manghingi ng dasal sa amin, tangina nyo. Ah, kayo yung magdasal, tanga. Kayo yung nagnakaw, hindi kami. Di ba? Tangina nitong mga tong mga magnanakaw na politician na to. Nung nagnakaw kayo, hindi nyo nga kami inambunan, wala nga kayong abisong nagnakaw kayo. Tapos ngayon na maaresto kayo, manghingi kayo ng dasal sa amin. Ano akala nyo sa amin? Relihiyoso? Hindi nga ako marunong magrosaryo, tapos hingian mo ko ng dasal, inaantok nga ako pag nagmisa ang pare. Tapos ako ngayon, hihingian mo ko ng dasal, abay, itulog ko na lang yan. Deserve mo yan eh, bahala ka sa buhay mo, magnanakaw ka, mandamay ka pa. Oh, parang si Digong, pinagmumura ang Panginoon, sinabing stupid ang God. Tapos ngayong nakulong, hingi ng dasal sa taong bayan. Ay, bilong ako sa taong bayan, kay Pilipino din ako. Kahit pango ito, Pinoy ito. Mm. Pero bakit kayo manghihingi ng dasal sa amin pagkatapos yung mura-murahin yung Panginoon, sabihin mo stupid. Tapos ngayon manghingi ka ng dasal sa amin. Putang ina mo. Ha? Ah. Diba mga kababayan, nakakagigil yung ganyan? Nung mga nagnanakaw sila, hindi nga na, hindi nga nila pinaalam sa atin. Tapos ngayon nung maaresto sila kasi nagnakaw sila, hingi ng dasal sa atin, ng kapal, ninakawan nyo nga kami, pati dasal namin, nanakawin nyo pa. Diba? Ang hirap ninyo. Dapat sa inyo, pag-aapakan kayo eh. Yeah. Alam nyo, ito ah, kung, kung ako man maging presidente balang, pa, balang araw, uh, ma- malay natin, no? Balang araw maging presidente ako. Kapag may mabisto ako magnanakaw, hindi ko ikulong. Paaapakan ko sa lahat ng tao. Paiikutin ko yan. Tapos pag nalaman mo magnakaw, paapakan ko siya hanggang sa mabali-bali yung buto niya. Oo, apakan ninyo, tadyakan ninyo hanggang sa mamatay. Ganun ang parusa. Alam niyo ba sa China, merong dalawang mag-asawa na parte ng government noon na nagnakaw. Alam niyo ba na merong rebulto silang itinayo na mag-asawang politisyan na may bakod? Pag may dumaan sinasampal, minsan binabato ng bato. Ah, na rebulto ng mag-asawang Chinese. Totoo yan, mga kababayan. Ah, sa China, ganyan ang ginagawa ng mga magnanakaw sa kanila, yung mga kurakot na nahuli. Nagpagawa sila ng rebulto kasi ang nung buhay pa yon, pinapasampal talaga nila sa tao, sinasaktan talaga nila yung magnanakaw. Ngayon, nung namatay na yung mag-asawa, rebulto na lang, pati rebulto nandun nakatayo, sinasampal-sampal pa rin pag nadadaanan. Totoo yan.
Oh, sinong mga nasa China? Sinong nakapunta ng China? Paki-comment. Ah? May rebulto sinasaktan nila kasi yun yung ano, ah, magnanakaw yun na mag-asawa. Ah, eh, totoo yan mga kababayan. Ah, dapat sa atin hindi ikulong eh. Dapat yan sasampal-sampalin. Ito oh, mm, Chinese corrupt. Mm. Corrupt uh, official. Ito, sina sampal sampal. <clears throat> Totoo yan mga kababayan. Ayan oh. Oh. Ayan. Oo, oh, pinalo pa nga ng sapatos eh. Diba? Yan, totoo yan mga kababayan. Ito po ay rebulto po ito na mag-asawang officials noong panahon ni Ming Dynasty. Mga magnanakaw po ito sa kaban ng bayan nila. Kaya ang ginawa nila habang buhay pa yan siya dyan, ganyan talaga yung lugar na yan. Dyan sila pinaluhod, pinagsasampal, sinasaktan. So ngayon nung namatay sila, tinayuan sila ng rebulto, nilagyan ng bakod para pag may dumaan, makapag, makaalala, sasampalin pa rin kahit bato na. Oo, totoo yan mga kababayan. O, ito, basahin ko ha. Ito po siya nakalagay. This eleventh century, Chinese politician Qin Hui and his wife Wang have been kneeling in apology for centuries. It's a historical tradition that people still participate in today. Walking up to slap, spit, and curse to, to these two statues for their corruption. This is truly the ultimate historical public shaming. Totoo yan mga kababayan. Ito po siya. Ah, yung dalawang mag-asawa na yan. 'Di ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, dito sa Pilipinas dapat, kapag may mahuling kurap, hindi dapat ikukulong, sampal-sampalin, apak-apakan, yeah? Hanggang sa mamatay. Para maranasan nila yung, alam nyo yung pagod mo, magtrabaho ka buong araw. Kung ikaw ay isang D H, tagalaba ka, tagaluto, tagapagpakain ng matanda na amo, or di mag-alaga ka ng bata na pupuyat ka. Tapos magbabayad ka ng napakalaki mong tax, yeah? Tapos nanakawin lang ng mga opisyalis ng gobyernong nakaupo na ang kakapal ng mukha. 'Di ba? So ano bang gusto mong gawin? 'Di ba ang sarap isampal? Halos dalawang taon kang magtiis dyan, maliban na lang kung magkaroon ka ng amo na mabuti ang ugali. Yeah? Eh paano kung nagkaroon ka ng Arabo, na, na Arabo na amo, tapos Libanis pa, tapos ang pangit ng ugali na yung iba nga nilalagay sa freezer, di ba? Hanggang sa namatay. Hindi nalalaman ng otoridad na saan na yung worker kasi nasa freezer pala, hindi nangamoy. Di ba? Oo.
Titiisin mo yung ganon? Tapos nagbabayad ka ng tax sa Pilipinas na nakawin lang ng mga politisyan na yan? Oh. So anong gusto mong gagawin? Di isampalin mo na lang yung mga magnanakaw kaysa sa ikulong mo yan. May possibility pa makalaya yan. Di ba? Mm-mm. <clears throat> Ganon yun mga kababayan. Magpila-pila lahat ng tao tapos pagsasampalin. Yes, totoo yan. Mama Ana Alzaga. Sa China, ganyan ginagawa sa kanila. Nakaluhod sila dyan. Walang kain-kain, walang inom-inom tubig. Nakaluhod, nakaposas ang kamay. Kada may dumaan, sinasampal-sampal sila araw-araw. Nakakadena yung paa. No? Hindi mo naman maaano sa human rights yan kasi bakit? Corruption yan eh. No, sabihin mo, oh, kailangan ng human rights kasi sinaktan sila. Putang ina, buong bayan din ang ninakawan nila. Daig pa ang human rights dyan, daig pa ang crimes against humanity dyan. Oh, pera ng taong bayan yan eh. Di ba? Oo, dapat ganyan. Dito sa Pilipinas, huwag niyong hintayin ah, na maging presidente ako kasi pagka nakatungtong ako maging presidente, gawin kong batas yan. Kada kurap na opisyal na mahuli, sampal-sampalin kahit sino. O, ipaupuin kita dyan, ibilad kita sa initan, walang kain, walang inom. Hintayin kitang mamatay dyan. Naranasan mong kumain ng kabyar? Naranasan mong umupo ng luxury car? Naranasan mong bumili ng mga luxury bags? Naranasan mong magsuot ng relo ng mga Patek, ah, mga Hublot, ah, mga Philip Stein? Tapos ngayon, nahihirapan ka dyan lumuhod. Hintayin kita hanggang sa mata- mamatay ka. At least naranasan na niya. Na, o pag namamatay siya, deserve. Naranasan naman niya mabuhay ng marangya. O, tapos pag may dumaan, sampal. O, pag dumaan ulit, sampal. O, nasa sayo kung gusto mo, ilang beses mo siyang sampalin. O, sampal lang. Ha? Walang gamit na ipapalo, sampal lang. Di ba? Oo, yun po yun, mga kababayan. Kakapal ang mukha nitong mga politician na to. Kaya nga minsan mga kababayan, bumoto po kayo ng politician na may napatunayan. Ah, yung may nagawa. Huwag po kayong bumoto ng katulad niyan kay Sara Duterte porket anak ni Digong ay iboto mo na. Eh ano bang nagawa ni Sara? Ni maskin project wala. Kung may project man siya, libro. Bakit yung libro ba pag nagutom ka nakakain mo yon? Ano kadaga? 'Di ba? Yung libro bang project niya pag nabasa ng bulag yun, nagkakaroon ng mata? Yung libro ba niya pag nabasa ng pilay na gumaling yung pilay? Ah, yung mga senior citizen na may T B, pag nabasa yung libro niya, nagwawala yung T B, nagiging tumor na. 'Di ba? Walang himala doon sa libro niya. Kaya ako, ulitin ko sa inyo mga kababayan, kapag may nakita kayong politician na sumayaw ng budots, huwag niyong iboto, oy, bakit yung budots ba nakakabusog? Nakakabali ng tuhod yon, nakakapagod. Ah, oo, kakabagin ka na, magkakarayuma ka pa, magbubudots ka pa. 'Di ba? Oo, Diyos ko po, Mama Moonlight. Oh. Kaya ulitin ko sa inyo, huwag kayong bumoto ng politiko na walang napatunayan sa lugar niya.
Katulad kay Sara, iboto mo kasi anak siya ni Digong, mayor siya noon. Tanungin ko kayo, ano bang project ni Sara? Nga nga. Tapos iboboto mo? Mm. Si, si ano, sino pang, buti pa nga ito si Bong Revilla, napakaraming batas na nagawa nito eh. Sa totoo lang si Bong Revilla, maraming batas po na nagawa yan, no? Hindi man sa kinampihan ko siya. Ah, ayaw ko lang maging bias, marami po siyang batas talaga nagawa. Yeah? Mm. <clears throat> Tree planting, tas isang puno lang. Diyos ko. Diba? Chupaeng. Mm. Kaya yun po yun ha, mga kababayan, yung ating uh, reaksyon, no, sa mga oras na ito, mga kababayan. Kaya yun lang, no, yung ating live, isang oras na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. <laughs> Naku po. Si Bong Revilla, si Jinggoy, si Chiz Escudero, si Joel Villanueva. Naku, mag-reunion talaga kayo sa loob. Naku, doon magbabaklaan yung mga yan. Ha? Doon na yan magbabaklaan. Ah, kaya padalhan nyo na lang ng petroleum jelly. Alam nyo na kung sino yung unang tutuwad sa kanilang apat doon. <laughs> So yun lang ha, mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Naku, ang unang anuhin ni Jinggoy dyan si Joel. Eh, si Joel din. Magugulat ka pagpatay ng ilaw, sabay silang tumuwad. <laughs> Ay, nako. Oh, si Walang Kilay din, isa din yun. Di ba? Oh, isa din yun si Walang Kilay. Bakla din yun. Kunwari lang, eh, saan ka nakakita? Naka-eyebrow-eyebrow pa. Oh, mm, dain this year nga, Ma'am Nora Nerida. Di ba? Oh, so yun lang mga kababayan. Maraming maraming salamat po.